Hello. <laughs> Alright, nandito kami ngayon sa plaza. Suwi. Gala kami. Ano sila? Pupunta? Punta tayo. Guys, ito yung plaza dati. Yun. Ngayon lang ulit tayo nakapaggala. Ayan, napakaganda naman, oh. Sobrang lawak. Tatoy. Doon tayo sa may train. Sa may train tayo. Ayan. Yun, nakita niyo yung bato, sobrang tagal na yan. Di pa ako pinanganak, nandyan na yung bato na yan. Yan, ito po yung stage. Ayan. Dati dito kami, dati dito ako, nakapagsayaw ako dito sa plaza na to. Ayan. Yung ano namin, gym. School ko po yan dati, ang gym. School ko po yan dati. So ngayon, parang wala na. So itong train. Ayan po yung train, sobrang tagal na. Ayan. Sobrang lawak. Pagod na oh. Tara, pa-picture tayo doon. Dali, tara. Right, nasa taas po tayo ng train. Ayan mga Bugoor. Po tayo sa taas ng train. Aakyat tayo dito. Ayan, yan ang mamaya malambot, baka mamaya malambot na to eh. No? So, sobrang tagal na. Sana hindi maano to. <laughs> Well, baka sira na to. Ayan, sir, baka sira na to. Doon tayo sa kabila. Oh. Baka mamaya sira na to eh. <laughs> Sa kabila tayo, Toy. Doon tayo, maganda doon tayo.
Saan?
Doon, sa kabila. Tara, tawid tayo doon. Doon, tawid tayo sa kabila.
Una ka nga eh.
Tara, tara, baba tayo doon. Ha?
Bababa.
Aakyat pa. Walang daanan dito eh. Ay, tara ka, dali. Baka mamaya mabutas to eh. Ay, sarado. Look. Ayun oh. Ayan po yan taas. Ayan. Sarado, sarado. Sarado po, sarado po dito, sarado. Tara, tara, tara. Next tayo. Tapos na tayo mag-picture-picture. Andito po yung sa gabi. Ito po yung ginawa nila ng fountain. Nailaw po sa gabi yan. Ayan. Dati wala po yan. Ayan. Suwi! Alright. Ito po ang paligid. So, ang daming tao. Mga estudyante nagpa-practice. So, dito pa rin mga kalapate. Ang dami niyang kalapate dyan sa puno. May bahay po sila dyan. Ayan. Dito po tayo. Against the light po tayo. Alright. Hello.
<laughs> Ayan po. Mga estudyante. Okay. Nakakilala sa atin dun, no? O, dito po yung Jose Rizal. Tagal na po doon Jose Rizal. Dito tayo nagpa-picture dati. At doon, meron tayong picture doon. Na maliit pa tayo. Tara, pa-picture tayo. Saan, tapos na kami mag-picture-picture. Uwi na po kami. Dahil sobrang init na talaga. Tara, uwi na tayo. So, ayan. Uwi na kami mga kabugor. Ah, kanina pa kami pa-picture-picture doon. So, kumuha lang tayo ng spot sa plaza na to. Maganda pa rin. Plaza ng City of Smile. Sagay City. Ayan.